Naniniwala ang dating palace official na si Attorney Harry Roque na napapanahon nang magtalaga si Pangulong Bongbong Marcos ng full-time na kalihim ng Department of Agriculture. Kasunod ito ng patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas at iba pang agri-products batay na rin sa naitalang inflation rate noong Agosto ng Philippine Statistics Authority o PSA at ng pagpapatupad ng price ceiling sa bigas. Dagdag pa ni Roque, hindi kailangan ng isang eksperto para pamunuan ang naturang departamento. Ang kailangan aniya ay isang kalihim na ipatutupad ang batas laban sa mga hoarders at smugglers upang maprotektahan ang mga magsasaka at maging ang mga consumer.
Ngayon po, tingin ko, panahon na talaga para magtalaga ng isang full-time na kalihim ng Department of Agriculture. And I will beg to disagree kay Presidente kasi ang sabi niya kinakailangan eksperto. Hindi po. Ang eksperto, nandyan na po yan talaga sa Department of Agriculture, nandyan na sila sa IRRI, nandyan na sila sa UP Los Baños. Ang kinakailangan po talaga ngayon sa DA, isang secretary na magpapatupad ng batas dahil yan po ang pinakamalaking banta sa ating mga magsasaka. Kinakailangan po kinukulong ng DA Secretary yung mga hoarders at mga smugglers at at the same time, pagkakatiwalaan ng mga magsasaka na talagang ipaglalaban ang kanilang kapakanan.
Naniniwala naman si Roque na sa Pangulo ang lahat ng kapangyarihan sa gobyerno, ngunit dahil sa dami ng inaasikaso nito sa buong bansa ay hindi nito lubos na nabibigyan ng atensyon ang DA. Samantala, dapat na rin aniyang repasuhin ang kasalukuyang rice tariffication law.
Kinakailangan na pong repasuhin natin yung rice tariffication law. Ano nangyari sa atin? Akala natin pag tayo nag-import, eh bababa ang presyo ng bigas. Eh ano pong nangyari? Import ng import, mataas pa rin ang presyo ng bigas. Namatay na yung kabuhayan ng mga lokal na mga magsasaka, wala namang mas murang bigas. O hindi ba, eh, ilang taon na rin naman umiiral yung rice tariffication na yan. Kinakailangan ibalik natin yung kagustuhan natin na magkaroon tayo ng sapat na ani ng bigas, nang ganun po, eh hindi tayo umaasa sa mga imports.
Kaugnay nito, ipinanawagan ni Roque ang pagbibigay ng suporta sa mga lokal na magsasaka na gumamit ng hybrid rice upang mas mapataas ang ani ng mga ito at pagbibigay ng libreng irigasyon.
Bakit hindi natin tustusan ng sangkatutak na kapital ang mga magsasaka para magtanim ng hybrid rice? At siyempre, ulitin ko na naman, kinakailangan dahil wala tayong Mekong River gaya ng Vietnam, Thailand, Laos, and Cambodia, palawakin natin ang ating mga irigasyon nang sa ganon, mas marami pang makikinabang doon sa batas na nagbibigay ng libreng irigasyon sa mga maliliit na magsasaka.
Sa kabilang banda, tutol ang dating palace official sa panukalang bigyan ng special power si Pangulong Marcos upang tugunan ang kasalukuyang problema sa bigas.
Ginagamit ito pag malala na talagang sitwasyon. Now, siyempre, maraming pwede mga bagay-bagay na gawin nga, gaya ng sinabi mo, no? Pero sa akin ngayon, Iba kasi epekto kapag ikay nagdeklara na ng emergency eh. Baka lalong magpanic yung taong bayan na kapag ikay nag-state of national emergency dahil sa kakulangan ng bigas, naku, lalo mag-stampede at mag-imbak ng bigas ang ating mga kababayan. At pag nangyari yan, lalo pang tataas ang presyo ng bigas, di ba po? Eh ano bang gagawin ninyo kapag nagdeklara ng state of national emergency dahil kakulangan ng bigas? Eh di ba tatakbo kayo sa palengke para mag-imbak ng bigas? So baka lalong <laughs> lumala ang problema kapag nagkaroon ng ganyang deklarasyon. Eh samantalang, hinay-hinay lang po tayo. Kalma lang tayo, sabi ko nga sa aking Facebook. Bakit? Dahil Setyembre na po, magkakaroon na po ng anihan ng bigas, ng palay. So, hindi naman po magtatagal itong napakataas na presyo ng bigas dahil nandyan na po ang supply na parating ditong buwan ng Setyembre at ng Oktubre.
Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Regine Eco, SMNI News.